Magandang magandang araw pong muli mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Tayo po ay muling magkakasama-sama sa kaunting panahon upang mag-usap-usap at ating pong talakayin muli ang ating pang-anim ng topic sa quarter na ito, ang kaaway sa loob. Tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami ay nagpapasalamat sa inyong kabutihan, sa inyong pong pagpapala, pag-iingat, sa mga bendisyon. Salamat din po sa inyong banal na salita na patuloy po naming napapag-aralan, natututunan, at salamat din po sa programang ito na aming ginagawa na makatulong sa aming mga kapatid upang lalo pong maging malinaw sa kanila at madaling unawain ang inyong mga banal na salita sa mga quarterly lesson. Muli po, igawad po nawang sa amin ang inyong pagpapatawad sa aming mga pagkukulang at ang guidance din po ng Holy Spirit ang aming pong hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita natin sa Jeremiah seventeen ten. Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip at sumusubok ng puso upang ibigay sa lahat ang ayon sa kanilang mga lakad, ayon sa bunga ng kanyang mga gawa. Ang Kapitulo seven o siyete ng Josue ay naghahayag ng napakalaking katotohanan. Ang pinakadakilang kaaway ng bayan ay ang kanyang sariling hanay. Ang kanilang kabiguan ay hindi dahil sa dami ng kaaway, hindi rin sa kanilang pagiging bihasa sa laban, ni hindi dahil sa mga modernong kasangkapan sa labanan, kundi dahil sa kanilang pagsalangsang sa tipan ng Diyos sa bayan. Ang taus-pusong pagtanggap ng kondisyon ng tipan, ang tanging pagmumula ng kanilang tagumpay pagkat maliwanag ang sinasabi ng Panginoon, ako ang makikipagdigma para sa inyo. Kaya nga ang pagsunod, pagpapasakop, pagtitiwala sa Diyos ang tanging instrumento ng tagumpay sa laban noon man at magpahanggang sa ngayon. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number one, anong malaking aral ang dapat nating maunawaan sa pagkabigo ng Israel ng gapiin ang Hai? Number two, papaano inihayag ng Diyos ang lalim ng kasalanan ni Akan at ano ang kahulugan nito para sa atin? Number three, ano ba ang tunay na likas ng kasalanan ni Akan Bakit marapat sa kanya ang kamatayan? At number four, ano ang lihim ng naging tagumpay ng Israel sa kanilang ikalawang pakikipaglaban? Balikan po natin ang question number one, anong malaking aral ang dapat nating maunawaan sa pagkabigo ng Israel na gapiin ang Hai?
Alright, magandang magandang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal mga kapatid. Ating pong uh, pag-aaralan muli. At titingnan po natin dyan sa tala sa Josue seven, one hanggang tres, pagkatapos ay ten hanggang trese.
Ngunit ang mga anak ni Israel ay nakagawa ng pagsalangsang sa itinalagang bagay, sapagkat si Acan na anak ni Carmi, na anak ni Sabdi, na anak ni Zera sa lipi ni Juda, ay kumuha sa itinalagang bagay, at ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa mga anak ni Israel. At mula sa Jericho ay nagsugo si Josue ng mga lalaki sa Hai, na nasa siping ng Bet-Aben sa dakong silanganan ng Betel, at nagsalita sa kanila na nagsasabi, sumampa kayo at tiktikan ninyo ang lupain. At ang mga lalaki ay yumao na tiniktikan ang Hai. At sila'y nagsibalik kay Josue at sinabi sa kanya, huwag sumampa ang buong bayan, kundi sumampa lamang ang dalawa o tatlong libong lalaki at sugatan ang Hai. Huwag mong pagurin ang buong bayan doon sapagkat sila ay kakaunti. At sinabi ng Panginoon kay Josue, bumangon ka, bakit ka nagpatira pa ng ganito? Ang Israel ay nagkasala, oo, kanilang sinalangsang din ang aking tipan na aking inuutos sa kanila. Oo, sila'y kumuha rin sa itinalagang bagay, at nagnakaw rin at nagbulaan din, at sila'y naglagay rin sa kanilang sariling daladalahan. Kaya't ang mga anak ni Israel ay hindi makatayo sa harap ng kanilang mga kaaway. Sila'y tumalikod sa harap ng kanilang mga kaaway sapagkat sila'y naging, sin, naging sinumpa, ako'y hindi na sa sa inyo pa, maliban sa inyong sirain ang, ini- ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Bumangon ka, papagbanalin mo ang bayan at sabihin mo, mangagpakabanal kayo sa kinabukasan sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, may itinalagang bagay sa gitna mo, O Israel, ikaw ay hindi makatayo sa harap ng iyong mga kaaway hanggang sa inyong alisin ang itinalagang bagay sa gitna ninyo.
So dito po, kung ating po papansinin, una, sobra-sobra na yung kanilang tiwala sa kanilang sarili. Sapagkat una, nung sila'y sumalakay sa Jericho ay kanilang naranasan kung papaano na ang pader ay nagiba sa pamagitan ng kanilang pagsigaw. At uh, naging napakatagumpay nila. So ang sabi ng mga tiktik ng mga espiya, hindi na natin kailangang uh, pagurin ang lahat. Sapat na ang tatlong libo na pumasok ron. Kukunti naman sila. So nakita po ninyo, tiwala sa sarili, ni hindi na sila nagtanong pa sa Panginoon, ano po ang aming gagawin? Inisip nila na kaya na nila. So yun po ang unang kabiguan. Yung tayo ay magtiwala sa ating sarili, sa ating mga kakayanan. Na ano pa ta, hindi na natin uh, kinukonsulta ang Panginoon sa ating mga kapasyahan. Pangalawang kasalanan, nagnakaw sila. Tandaan po ninyo, ang sinasabi riyan, si Akan lang yung uh, may kagagawan. Subalit ang sabi ng Panginoon, sila ay kumuha, sila ay nagnakaw, sila ay nagtago, sila ay uh, nagsinungaling. Ano po? Ang kasalanan po, hindi maaaring nag-iisa. Parating maraming kasamahan yan. At higit sa lahat, damay ang marami. Ako'y nakatitiyak na mayroong nakakita sa ginawa ni Akan. Subalit sila'y nanahimik, hindi sila nagsaway, hindi nila sinabi kanino man, tiningnan lang nila. So silang lahat na mga nakakita ay karamay sa kasalanan ni Akan. At higit pa ron, mga minamahal, ang kasalanan ng isa, apektado talaga palagi ang kalahatan. Halimbawa sa ating pong iglesia, mayroong isa na nagpasaway. Tatanda natin, hindi lang siya ang uh, mamarkahan ng ganong mga ginawa niya. Parati ang sasabihin, oh, yun naman mga Adventista, tiyan mo yun, uh, yung taong yun, ha, ganito yung ginawa. So, nadadamay parati ang lahat. So, mga minamahal, ang kasalanan ay uh, hindi nag-iisa sapagkat uh, tiyak na itatago mo yan, hindi mo naman maaari ipagmalaki yan. Uh, pangalawa, ang isang kasalanan, parating hindi lang yung gumawa ang apektado. Parating lahat ng kasamahan ay apektado. Ang buong iglesia ay naapektuhan. Kaya marapat na kapag tayo'y nakakita na nagkasala, ating papaalalahanan kaagad. Na huwag nang mahayag sa iba sapagkat kapag ka nahayag yan, hindi lang siya ang apektado. Lahat ang buong iglesia tiyak apektado. Lalo na sa evangelism, nako po, kapag ka mayroong isang pasaway sa loob ng ating iglesia, mabibigyo ang ating evangelism.
Okay, at ngayon po sa pangalawa nating tanong, papaano inihayag ng Diyos ang lalim ng kasalanan ni Akan at ano ang kahulugan nito para sa atin?
Yan, tingnan po natin sa talatang fifteen hanggang twenty-six, ano po naman ang sinasabi.
At mangyayari na ang makunan ng itinalagang bagay ay susunugin sa apoy. Siya at ang lahat niyang tinatangkilik sapagkat kanyang sinalangsang ang tipan ng Panginoon at sapagkat siya ay gumawa ng kaululan sa Israel. Sa gayo'y bumangong maaga si Josue sa kinaumagahan at inilapit ang Israel ayon sa kanilang mga lipi, at ang lipi ni Huda ay napili. At kanyang inilapit ang angkan ni Huda at napili ang angkan ni Zeraita. At ang kanyang at kanyang inilapit ang angkan ng mga Zeraita sa bawat lalaki, at si Sabdi ay napili. At kanyang inilapit ang kanyang sambahayan bawat lalaki, at si Akan na anak ni Carmi na anak ni Sabdi na anak ni Zera sa lipi ni Huda ay napili. At sinabi ni Josue kay Akan, anak ko, isinasamo ko sa iyo na iyong luwalhatiin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, at magpahayag ka sa Kanya, at ipahayag mo sa akin ngayon kung anong iyong ginawa, huwag kang maglihim sa akin. At sumagot si Akan kay Josue at sinabi, sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, at ganito't ganito ang aking ginawa. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babylonia, at ang dalawang daang siklong pilak, at ang isang dila ng ginto na limampung siklong timbang, ay aking niyang inimbot at aking kinuha, at narito nang nagkukubli sa lupa sa gitna ng aking tolda at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. Sa gayo'y nagsugo si Josue ng mga sugo at kanilang tinakbo ang tolda at narito, nakakubli sa kanyang tolda at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. At kanilang kinuha sa gitna ng tolda at dinala kay Josue at sa lahat ng mga anak ni Israel, at kanilang inilapag sa harap ng Panginoon. At kinuha ni Josue at ng buong Israel na kasama niya si Akan na anak ni Zera at ang pilak at ang balabal at ang dila ng ginto at ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang kanyang mga baka at ang kanyang mga asno at ang kanyang mga tupa at ang kanyang tolda at ang lahat nilang tinatangkilik at kanilang isinampa sa libis ng Akor. At sinabi ni Josue, bakit mo kami binabagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon. At binato siya ng mga bato ng buong Israel at sinunog nila sila sa apoy at binato sila ng mga bato. At kanilang binuntunan siya ng malaking bunto ng mga bato hanggang sa araw na ito. At ang Panginoon ay nagpigil ng kabangisan ng kanyang galit, kaya't ang pangalan ng dakong iyon ay tinawag ng libis ng Akor hanggang sa araw na ito.
So, maliwanag po, sinabi ni Josue, May kumuha sa inyo ng uh, itinalagang bagay. At ang sabi ng Panginoon, ang makuhanan. At kung ating pong mamasdan yung proseso na ginawa, nagpalabunutan po sila. Nag-umpisa sa tribo, aling tribo. Mayroon po sanang pagkakataon si Akan na mangumpisa na ng kanyang kasalanan. Alam niyang siya ang may kasalanan. At uh, nakita na niya ang proseso na ginagawa, subalit sa halip, sa halip na siya ay lumapit at magpahayag ng kanyang kamalian, nanatili siyang uh, tikom ang kanyang bibig. Napili na yung kanilang angkan, pagkatapos ay uh, yung mga ninuno, hanggang sa papalapit ng papalapit sa kanya, hindi siya nagpapahayag. Ang sabi ng Panginoon, ang makuhanan. Ibig sabihin, kung kanyang isinurrender at hindi niya hinintay na makuha sa kanya, disinsanay mapapatawad pa siya. Datapwat hindi niya ito ipinahayag, hindi niya ito isinurrender at kanyang pinanatiling nakatago hanggang sa dumating na doong mabunot ang kanyang pangalan at nang siya'y sabihan na, sinasabi ko sa iyo, luwalhatiin mo ang Panginoon, ano nga ba, anak ko, ang iyong ginawa? Saka pa lang niya sinabi. So mga minamahal, ang kasalanan po ay lumalaki at nagiging mapanganib kapag ka ito ay patuloy na ating itinatago. Ano? Subalit pakatatandaan din po mga minamahal na kapatid, kung tayo ang witness o tayo ang nagsisiyasat doon sa nagkakasala, tandaan ninyo ang wika ni Josue. Ano ang ginawa mo, anak ko? Oh, napakabait pa rin ni Josue. Itinuturing pa rin niyang isang anak si Akan sa kabila ng katotohanan na nabunot na yung kanyang pangalan at alam na siya na ang talagang uh, culprit o siya yung may kasalanan. Subalit, ang wika ni Josue, anak ko. Alam po ninyo, ang ating Panginoon ganyan. Uh, bagamat uh, ikagawad na niya ang kaparusahan, kanya pa rin ipapakita ang kanyang pagmamahal. Kaya hindi po tayo dapat na nag-aalinlangan na sabihin, isurrender sa Panginoon lahat ng ating kasalanan, sapagkat ang Panginoon, ang turing niya sa atin, ang tingin niya sa atin, nananatiling anak pa rin niya. Subalit kung ito ay ating uh, pipigilin at ito pananatilihin sa ating buhay, Doon pa lang natatapos yung uh, pagiging pagturing sa bilang anak, sapagkat pinili mo na ikaw ay maging anak ng diablo. Datapwat anytime na tayo nagkamali, datapwat tayo'y nanunumbalik, tayo ay nagpapahayag ng ating kamalian, anak pa rin ang tingin sa atin ng Panginoon.
Okay po, at sa pangtatlo po nating katanungan, ano ba ang tunay na likas ng kasalanan ni Akan? Bakit marapat sa kamatayan?
Ayan, basahin po muli natin yung nineteen to twenty-one.
At sinabi ni Josue kay Akan, anak ko, isinasamo ko sa iyo na iyong luwalhatiin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, at magpahayag ka sa Kanya, at ipahayag mo sa akin ngayon kung ano ang iyong ginawa, huwag kang maglihim sa akin. At sumagot si Akan kay Josue at sinabi, sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, at ganito't ganito ang aking ginawa. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babylonia, at ang dalawang daang siklong pilak at isang dila na ginto, na limampung siklong timbang ay aking nang inimbot at aking kinuha. At narito nangakukubli sa lupa sa gitna ng aking tolda, at ang pilak ay nasa ilalim niyaon.
So, maliwanag po ang sinabi ni Akan, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. Yung kanyang kasalanan ay talagang paglaban sa Panginoon. Para bagang yung kasalanan ni Eva doon sa halamanan ng Eden. Nung makita niya, ang wika, nang makita niya na yung bunga ng punong kahoy ay mabuti pala. Ibig sabihin, nakita niya na ang Panginoon sinungaling, na ang Panginoon pala ay uh, humahadlang sa kanilang tagumpay, sa kanilang pag-unlad. Kaya ginawa niya yung uh, kanyang ginawa. So, dito sa madaling salita, sinasabi ni Akan na ang feeling niya, ang Diyos ay pumipigil para sa kanilang pag-unlad, sa kanilang pag-angat sa buhay. Isipin mo, nagapi mo na yung mga kaaway, hindi ka papapahintulutan na kunin yung mga pag-aari nung uh, inyo nang napatay. Sasayangin lamang at susunugin. Uh, iyon ay itinalaga for destruction. Hindi niya matanggap yung ganong uh, kalagayan. Datapwat tatandaan na ang Panginoon kapag ka nag-utos ay parating para sa ating kabutihan. Huwag nating iisipin kailanman na ang Panginoon ay hinahadlangan yung ating tagumpay, yung ating pag-unlad. Kundi ang Panginoon nagmamahal na ayaw niyang tayo'y napapahamak. Ano po? At uh, tatandaan, itong kasalanan ito ni Akan ay hindi lang isang kasalanan. Sapagkat siya una, ang wika, Uh, nakita niya at kanyang inimbot. Kanyang kinuha, kanyang itinago, lahat mga aksyon ng pagsalangsang sa kalooban ng Panginoon. So ang isa pong kasalanan, marahil ay sasabihin natin isa lang naman yung kasalanan, pero sa totoo, marami po yung parating kasama. Ano po? Kaya hindi natin masasabing yun lang naman. Ha? Marami, sapagkat naandyan yung pag-iimbot, andyan yung pagnanakaw, andyan yung uh, paglilihim, hindi pagsasabi ng tapat. Ano po? So, parati po yung magkakasama. Kaya hindi natin masasabi na iisang kasalanan lamang. So, yung pong isang kasalanan ay nagbubunga ng marami pa, kaya ito ay napakatindi. At tatandaan, bawat kasalanan ay paglaban sa Diyos. No? Ako ay nagkasala laban sa Diyos, ang wika ni Akan.
Okay po, at sa ating pang-apat na katanungan, ano ang lihim na naging tagumpay ng Israel sa ikalawang pakikipaglaban?
Ayan. Tingnan po natin sa Kapitulo eight, talatang uno hanggang eight.
At sinabi ng Panginoon kay Josue, huwag kang matakot ni manglumo. Ipagsama mo ang buong bayang pandigma at bumangon ka na sumampa ka sa Hai. Tingnan mo, aking ibinigay sa iyong kamay ang hari sa Hai at ang kanyang bayan, at ang kanyang syudad, at ang kanyang lupain. At iyong gagawa, gagawain sa Hai at sa kanyang hari ang gaya ng iyong ginawa sa Jericho at sa kanyang hari. Ang samsam lamang doon, ang mga hayop niyaon ang iyong kukunin na pinakasamsam ninyo, lagyan mo ng mga bakay ang bayan sa likuran. Sa gayo'y bumangon si Josue at ang buong bayang pandigma upang sumampa sa Hai. At pumili si Josue ng tatlumpung libong lalaki na mga makapangyarihang lalaking matapang at sinugo ng kinagabihan. At inutos niya sa kanila na sinasabi, narito kayo'y babakay laban sa bayan, sa likuran ng bayan, huwag kayong lumayong totoo sa bayan, kundi humanda kayo. At ako at ang buong bayan na kasama ko ay lalapit sa bayan, at mangyayari na kapag ka sila'y lumabas laban sa amin gaya ng una, ay tatakas kami sa harap nila. At sila'y lalabas na susunod sa amin hanggang sa aming mailayo sila sa bayan, sapagkat kanilang sasabihin, sila'y tumatakas sa harap natin ang gaya na gaya ng una, gayon may tatakas sa harap nila. At kayo'y babangon sa pagbakay at inyong aariin ang bayan, sapagkat ibibigay ng Panginoon ninyong Diyos ang, sa inyong kamay. At mangyari na pagka inyong Nasakop ang bayan ay inyong sisilaban ng apoy ang bayan, ayon sa salita ng Panginoon ay inyong gagawin, narito aking iniutos sa inyo.
Una po, yung tagahay ay nagtiwala rin sa kanilang sarili. Uh, nung makita yung uh, mga Israelita, kanilang nilabas, at nung makita nila na tumalikod, wow, sabi nila, kagaya ng dati, ganon uli ang ating gagawin. Nagtiwala sila sa kanilang sarili. Pangalawa, ang sabi ng Panginoon, ibibigay ko sa inyo. Ang kanilang tagumpay ay dahilan sa Panginoon sapagkat ang Panginoon ang nakikipaglaban para sa kanila. Kaya marapat lang na susundin ang lahat ng instruksyon na sinabi ng ating Panginoon. Alam po ninyo, sa ating pakikipaglaban sa buhay na ito patungo sa buhay na walang hanggan, ang kailangan po natin magtiwala ng lubusan sa Panginoon kung ano ang kanyang instruksyon, ano ang kanyang sinabi na marapat nating gawin, iyon ang ating gawin. Sapagkat ang paglalaban ay sa Panginoon. Siya ang makikipaglaban para sa atin. Ang kinakailangan lang natin, sumunod. Hayaan natin siyang manguna sa ating paggawa. So, sa ating pong uh, kapanahunan, tayo ay inatasan ng Panginoon para sa paghahanda sa buhay na walang hanggan. Ang wika ng Panginoon, humayo kayo at ipangaral ang Ebanghelyo. Datapwat napakaliwanag ng Panginoon sa kanyang instruksyon. Ang sabi, huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi dumarating ang banal na Espiritu. So yun ang ginawa ng mga alagad. Kanilang hinintay ang pagdating ng banal na Espiritu at sila ay humayo at ipinangaral ang Ebanghelyo at naging napakatagumpay ng kanilang gawain. Alam po ninyo, sa ating pong uh, tungkulin bilang uh, tagapangaral ng salita ng Diyos, bilang Seventh-day Adventist, tungkulin natin ang ipangaral ang Ebanghelyo. Tatandaan po, ang ipapangaral natin, Ebanghelyo. Huwag nating kakalimutan yan. Ebanghelyo ang dapat nating ipangaral. At pangalawa, hayaan natin na ang banal na Espiritu'y dumating muna sa atin bago tayo humayo. Huwag po nating iisipin na tayo ay gagawa ng mga activities ganito, ganyan, ganito, ganyan, para ang tao ay uh, mabighani na dumalo sa pagpupulong. Ang wika ng Panginoon hindi mga material na bagay, kundi ang kanyang banal na Espiritu. So ang kinakailangan po natin, tayo'y manalangin ng marubdob sa araw-araw bago pa man tayo humayo upang gumawa. Huwag po tayong mananalangin kapag ka tayo ay uh, mayroon ng uh, nakatakda na petsa, lugar kung saan tayo mangangaral, kundi araw-araw ugaliin po nating manalangin para sa karunungan na nagbubuhat sa Banal na Espiritu, kapangyarihan ng Banal na Espiritu, sapagkat ang gawain po at ang tagumpay nito ay hindi nag-uumpisa sa date nating itinalaga, kundi sa araw-araw na pagtatalaga natin sa Panginoon. Yun po ang unang hakbang. Hindi po yung tayo'y nagpanukala na kung saan tayo paparoon. Ang panukala po nag-uumpisa paggising natin sa umaga, doon na nag-umpisa ang panukala. Manalangin sapagkat sa pamagitan lamang ng kanyang banal na Espiritu. So mga minamahal, sa ating pong pangangaral at sa, sa pag-overcome ng ating mga kasalanan, ang banal na Espiritu po ang kinakailangan na nangunguna. At tatandaan po natin, susundin natin lahat ng instruction ng ating Panginoon. Huwag po nating sisingitan ng ating sariling kaalaman, ng ating mga sariling mga panukala. Ang panukala ng Diyos ang dapat na mangibabaw. Una, ang ipapangaral natin, Ebanghelyo. Pangalawa, kinakailangang puspos tayo ng banal na Espiritu.
Okay po, at yan po natatapos ang ating talakayan. Sa araw na ito, narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan at pinag-aralan. Number one, ang pagtiwala sa sarili at ang pagkamakasarili ang tiyak na daan sa kabiguan. Number two, ang kaparusahang kamatayan ay para sa lahat ng binigyan ng pagkakataong magsisi, subalit tinanggihan. Number three, bawat kasalanan ng anak ng Diyos ay sumisira sa pangalan ng Diyos. At number four, ang tagumpay ay lahat nagmumula sa Diyos at pagpapasakop sa kalooban ng Diyos.
So mga minamahal, sana po muli kami nakatulong sa inyong pag-aaral ng salita ng ating Panginoon at huwag pong kakaligtaan na patuloy po nating i-share ang uh, katotohanan ito sa ating mga kaibigan, mga kakilala. Tayo po'y manalangin sama-sama. Ama po namin banal, salamat po sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pagmamahal, Diyos ng karunungan, Diyos ng kapangyarihan, Diyos na sasama at mangunguna sa aming pamumuhay, lalo't higit sa aming uh, pagsaksi para sa iyong kaharian.
O Amang Banal, tulungan nawa kami na magkaroon ng ibayong tiwala at pagmamahal na kagaya ng iyong pagmamahal upang ang uh, aming gawain ay mapuspos ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu at masumpungan ang tunay na tagumpay. Tagumpay hindi lamang sa dami ng aming uh, napabautismuhan, kundi sa dami ng aming maiharap sa iyong banal na paanan upang tumanggap at uh, pumasok sa iyong banal na kaharian. Pagpatawad po nawa, Amang Banal, ang lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, at tulungan kaming maging maingat sa aming pamumuhay sapagkat ang bawat pagkakamali at pagkukulang na aming nagagawa, hindi lamang ang aming sariling buhay ang nasisira, kung hindi ang iyong buong iglesia, ang iyong banal na pangalan ay napupulaan. O Amang Banal, linisin po ang aming mga puso't isipan upang ito ay magtaglay lamang ng mga bagay na matuwid at banal na kaaya-aya sa iyong banal na harapan. Kung magkagayon, Amang Banal, magi kaming matagumpay sa pakikipaglaban sa sanglibutang ito at maluwalhati ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagmamahal ng Diyos ay sumaating sama-sama. God bless po.